Good morning, mga idol. Ayan, punta rin tayo sa likod, mga idol. Mag-video rin tayo dun sa mga place. <laughs> Sa English pa, place. Lugar. Kasi, yun siguro sila. Sila rin kamao mo video ng mga place. <laughs> Mga place talaga. Sila rin mag-video ng place. Tulad niyan dito, mga idol. Bulagaan natin si Ryan. Yan, nag-collect. Bulagain natin dito si Ryan. Diyan sila mag-collect ng itlog, mga idol. Yan, mga idol. Tingnan natin. Yan. Kung paano lumabas ang itlog. Yan, mga idol. Yan yung daanan sa itlog, mga idol. Kapag pinindot nila itong button nito, mga idol. Yan. Pag in-on yung button na yan, idol. Yan, yan. Pag in-on yan, maglabasan na yung mga itlog dyan. Yan, maglabasan. Tapos, ilalagay nila dyan sa tray. Yan. Tapos lagay ng tray, dito na nila ilagay sa crates. Ito. Yan. Diyan nila ilalagay. So, yun lang, mga idol. Doon lang ako mag-video sa place. Yun lang yung kung may mga experience na sa mga ganyang itlog. Alam na nila yan. Okay. Shout out kay Sunny. <laughs> Dito ako sa kabila. Sige, idol, dito ako sa kabila. Sa play. Yan, mga idol. Laki ng mga gulayan nila dito, mga idol. Sitaw na naman. Dati, talong. Ngayon, sitaw na naman. May tao doon, oh. Ayan, oh. Ayan. Inayos nila yung pagkagapangan ng sitaw. Ayan. Gulayan to dito, mga idol. Ayan, oh, gulayan.
Dating video ko mga sitaw. Ngayon ano na. O ano, talong. Dating video ko talong, ngayon mga sitaw na naman. Gapang na action na gapang yung iba eh. Action na gapang yung ibang sitaw nila. Yung mga na gitna. Ang lawak yan mga idol. Hanggang doon. Yung natakpan doon. So, natakpan na kahoy, hindi maganda. Ayan o. Ang lawak yan dyan. Takpan ng kahoy. So dito na lang mga idol. Uwi na ako sa garahe, idol. Tadang! Dito na mga idol ang guard house. Lapit na. Ayan ang guard house mga idol. Ayan o, guard house na. Diyan na ako. Ayan. So dito na lang mga idol. God bless sa inyo. Magandang umaga. Shout out sa lahat. Okay.